Do they have wood? Kind Ay.
Wala.
Tapos sila talaga magluluto?
Oo, dito sa restaurant na 'to, sila yung magluluto. Pero the other restaurant, tayo.
The other restaurant, you can.
Half cooked na nga siya konti eh. Dito na lang nila ikukulo.
Mm. Wala silang ano, lola.
Wood. Wood.
Yes, they don't have wood.
Oo.
They don't have wood, so you have to use it.
Yes.
Sorry.
Sige.
We'll buy our own maybe tomorrow. Do you need spoon?
Kung meron silang
Ay, grabe naman yung coke, oh.
Ah.
Mas masarap ba coke dito? Ay, basulat eh.
Parehas lang eh.
Ito, grapes.
Here. Here you go. Here.
Parang ano lang eh, no?
Para tayo
Ay,
Alam mo, ganito yung kainan ng aso namin
magiinuman
찌개?
dati.
찌개 있지 당연히. 찌개 먹고 싶어?
Pero kasi sa kanila, ito yung
Sa kanila ganito, no?
Patikim na, ay, ate mo, nagtatagalog ako sa kanila eh. Ano, order kami ng soup para matikman niyo.
어떤 거?
Sige.
Soup, yes, yes.
Ah.
Oo, soup. We want soup.
그러니까
여기.
Spicy?
여기서 그럼 된장찌개?
Spicy soup naman sila kasi.
된장찌개? 알았어.
이게 어,
예, 제일 맛있을 것 같아.
Anong tissue?
폴말이잖아 폴말. 어.
Tissue?
Tissue?
Ilan ba gusto?
Uy, ang galing ah. May, may drawer dyan.
Ah, dual purpose siya.
Oo, halos lahat ng sikdang meron dito.
아니 된장찌개 하나 된장찌개 하나요?
아, 외국인 사람 같아?
The, better yung damit, no?
어.
May
아 이것도
Alin?
suot na tayo ng
먹을래?
Oo.
More.
heat tech sa loob.
Heat tech, oo. Yun talaga pala ang hack.
Cheese? Gusto niyo ba ng cheese sa ano? Sa samgyupsal?
Oo.
Oo, cheese.
Si Axis, gusto niya yan.
어, 어. 저희 구워 먹는 치즈도 하나 주세요. 네.
You know, we're happy that we have a Korean friend.
Love it. Friend.
They are now also your friend.
Can I consider you a friend?
Yes.
Very good.
We are friends.
봐봐, 필리핀 사람 다 착해.
어, 당연하지. 야, 내 친구도 착해.
알았어. 나 저는
너는 해, 해줄게.
Ang, ang laki na ng sahod nito
아, 네, 알았어.
아, 너 하지 마.
sa ano, open access.
알았어.
Bilingual na to eh.
미안해. 잘 몰라.
여기는 해주시는 거야.
Meron staff na sila talaga nagluluto.
아, 오,
Bawal naman.
Galing oh.
Ito na yun doon.
Maangas sila.
Hindi, bawal yan dito.
Maga- mahal ba dito? Mahal?
alin?
Hindi naman.
Mahal?
Parang hindi naman ah.
Hindi naman siya mahal.
Ah, umuwi na si Sheila. Akala ko pa naman makikita ko siya.
Oo. Kaya nga eh, nagpagawa siya ng
Sino mas malaki sa inyo?
Mas malaki si Sheila.
Sheila. Pero nagda-diet na siya ngayon. Mas malaki yung inano niya.
As in, malaki yung katawan talaga.
Mataba din? Mataba?
Oo.
Nung pumunta siya dito, ano siya, mataba na siya.
Medyo mataba yun siya.
Pero nung nag-diet siya, medyo pumayat siya ng konti.
So she's on a diet right now?
Oo. Nag-ano pa rin siya, keto. Tapos nag-IIF siya.
Oo.
Grabe, ang lalaki oh.
Buhat nung nakita ko siya.
Pumayat.
Pero mo labo, ang gwapo na nagluluto sa atin. Oh. Pogi.
Pa- the we took the the business class going here.
Ah, ah.
Sabi ko sa kanya, para lang tayo, para lang tayo nagkumuha ng waiter natin.
Oo nga, naka-business. Bakit ano, kamusta?
Puro pagkain lang yung sinaserve.
Ah, kapag
I don't know, after we eat, natulog na ako.
May ice cream pa.
may ice cream. 걔네들이 business Princess 비행기 타잖아.
Kasi
거기서 다 cabin 춥고, 어, 아이스크림도
아이스크림도?
parang
맛은 어때? 맛살나? 맛살났어?
아?
masarap food.
Ah,
Masarap?
어.
Masarap good? Kung masarap daw?
ah,
Mm, yes, it is.
Masarap.
it, it's good but we will not do it again.
Masarap naman.
아.
Because it's expensive.
It's very expensive.
아, need to
Expensive.
Like five times more than the usual flight.
payment.
Pero at least comfortable yung biyahe nyo.
Yung seat, yes.
Sa- almost same lang din.
Same lang.
Same lang.
But it's it's a three and a half hours flight, be.
예.
3 and oo nga.
So it's not really worth it.
Sabagay kasi kami nag-e-economy lang.
Alam mo, worth it yun kung makakapag-sex kami doon. Pero hindi naman pala.
Tama. Hindi dapat yung napapanood ko.
Kung yung parang room na sarili mo, okay
Kaya nga, wala.
Siguro
sana yun.
Di ba sa Dubai, by Dubai Airlines, oo, doon
pang, pang yes, going to Dubai. We go to Dubai.
Ganon?
meron.
Yes.
Oo.
May room talaga?
Ay, hindi room, ah, ta- either, parang may division lang, oo, parang gano'n.
Hindi, para lang siyang bed siya. Oo.
Kasi there are like two categories, merong first class and business class.
Papunta din atang Europe, may ganon.
Oo, kasi malayo.
Oo.
Hindi siguro iisa-isahin ko. Pero eh, since na-try ko na yung papunta dito, okay na.
Oo.
Okay na.
Next time we'll just choose economy. It's, it's the same.
Economy lang. O yan, pwede nyo na.
And we will...
먹어도 돼?
Okay. Pwede na daw to?
Oo, pwede. Oo.
O tapos, saan, saan isasawsaw yan?
Oh, halika na. Tama na yung video mo. Kumain na tayo.
Yan, yan kimchi.
Doon.
Hindi, gusto ko yung cheese eh.
Ito yung sauce.
Where's the cheese?
You wait.
Ay, wala pala. Kinukuha pala.
Mamaya, titignan ko pa yung...
네, 꺼주세요.
Ah, 콘테에서.
네.
Masarap din kasi dito pag ginigrill din yung kimchi.
Ah, okay.
Ana, ana
Ah, talaga?
아니, 덜어줘.
나 알았어.
올려줘.
Meron,
지금 살짝. 아, 오케이. 너무 많이 줬어. 아,
may etiquette ba sila sa pagkain dito?
아, 여기.
Ayun oh, cheese.
Wala naman.
Saan dadalhin yung cheese?
Yan, dyan. I-grill din yan.
I-grill niya rin.
Ay, grilled din.
Oo. Thank you.
Oo. Kuha lang kayo.
Mm.
너무 많이 먹어. 너 이거 안 먹지?
Ang sarap ng kimchi nila.
어, 걔네들.
Sarap yung kimchi. Legit.
Maasin-asin siya na medyo ma maasim, maalat.
Talaga. Talaga.
Yes.
I will show them.
Talaga.
Yes.
My tea is very
Ah, picture muna. One time. One, two. Araso? Aras.
Araso?
Aras.
sige.
Okay?
Araso? Sige.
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 Sige na lang.
Tinuruan, my friend taught him of some Tagalog words eh. Nung nasa Pinas siya, when we were in Philippines. Eto si Sheila, nung bagong dating niya dito.
Mm, di ba?
Eto na, pumayat na siya konti.
Mm, mm, nga, be.
Kapatid mo yan.
Mm, kapatid niya. Kasunod niya.
Mas matanda.
Ako mas mat...
Hindi, mas matanda siya. Pangalan siya eh.
Ah, panganay.
Mm. Bakit parang mas matanda siya sa'yo, no?
Mas malaki kasi siya tignan. Pero mas matanda ako.
Parang mas mature tignan, no?
Uy. Oh, ganun pala yun, no? Nilinis nung ano, yung tissue.
Linisin niya yung mga oil.
Tapos lalagyan niya na yung cheese.
Ang laki na ng ano nila, be.
Pero bumalik siya ngayon sa malaking timbang uli kasi Na-depress kami kay mama.
Oo nga, mm, mm.
Hanggang ngayon lang parang nilalabanan lang niya.
Hintayin ko lang siya. Paano nila? Uy, grabe oh. But, ang bilis niya, oh, lipat agad oh.
Kagaya niyan ano na, ngayon malamig na, magwi-winter na, parang nafi-feel ko na si mommy kasi January siya nawala, winter.
Parehas ng halos tayo ng buwan, be. Si Mama, February 6 yun. February 6 yun siya, di ba?
Mm.
Nawala. Ang hirap mag-adjust, no?
Mahirap mag-adjust kasi wala kang mapagkwentuhan ng ano mo, 'di ba?
Ay, gaganon.
Hmm, igri-green yan.
Yung mga desi- yung mga decision making mo na, alam mo yun?
Mm, dapat may katulong mapagtatanungan.
Hindi, tsaka pressure ka kasi ikaw na yung magdedesisyon.
Oo, hmm.
Kami, ganun. Ganun, kami mag-asawa.
Ikaw na.
Kayo na yung parang pinakaano ngayon.
Hmm.
Oo, yun na. May lolo kami, may ano, pero hindi buo, hindi buo.
Pero kayo na yung mag-aano hmm, hmm.
Wala pa si tatay. Pero, hindi na siya yung para sa decision making. Parang pinababayaan niya na kami. Tapos binibigyan ko na lang siya ng ginagawa para hindi siya naiinip.
Update ka muna dito, isa lang. Araso!
Ano?
Hana? Duls?
Ang galing.
Hmm.